Partner kayo? Ako'y napaibig mag-ihaw na rin baka eh. Ay di agad ako'y nakasaglit ng tindahan, nakabili ng tatlong piraso. Pagka aray aking naiihaw eh, ay di kay husay na husay ang pananghalian namin. Ari na may bubudburan mo laan ng asin at saka ng paminta. Kabilaan. At talagang yan na, pampalasa na yan. Ako'y naglalagay din na rin chicken powder. Para sa akin eh, mas malinamnam ang karne pag may kaunting ganari. Mas gusto ko ang lasa. Kaya ako'y kada mag-iihaw na rin, nilalagyan kong chicken powder. Tapos maghihintay na lang tayo ng mga kunyan, kalahating oras. At ready ready na ang iihaw yaan. Naubusan na naman ako ng uling. Ay di, ari na naman. Di na uli ako mag-iihaw. Mas kursunado ko ang luto sa uling. Ay paanhin. Naubos na. Kaysa naman ako'y lalabas na naman at bibili na uli. Ala, ayos na re. Hindi na yan. Ay, kita nyo ga. Ay, naku naman. Tinakluban lang ay agad naman iluto na eh. Di kay pwedeng pwede na are. Huwag pakakatagalan ng luto at pagka yan ay sobra sa luto ay matigas din. Hindi na rin masarap. Maganda yung may katas-katas pa. Yun ang masarap. Abay, magigisa rin ng kaunting gulay at baka maurat sa lasa ng karne. Magaling yung may pantabla. Ari aking hugasan laang, aring beans na ari. Ating pakakaigihan ang paghuhugas na rin. At magaling yung malinis pagka niluto. Safe na safe. Ari na may napakadaling lutuin isang ari eh. Ari pag naigisa ko sa butter, ay husay na. Pag nalagyan ng kaunting pampalasa, nako. Ari naman eh, hindi ko pa kakalutuin ng todo at masarap din yung malutong-lutong. Yung bagang kaligatan, yun ang masarap din eh. Yung kaligatan, yung pag kinagat mo'y lagutukan, ay panalong panalo. Ilalagay ko din eh, asin lamang at saka aring garlic powder at saka paminta. Yan na. Yan na lang ang magpapalasa. At yan ay husay na husay na. Yan. Nagpakita din nga eh. Alangan naman, kawali lang lagi nang nakita. Eh, magpasilay ng kaunti. Yun, luto na ang aking kaligatan. Ayos na. Natitikman na rin. Abay, siyempre, ikaw na nagluto, edi ikaw na rin ang magpiprepare.
Para ayos na ayos na, kakain na lamang sila. Tingnan nyo ga. Ay. Ay. Oh. Siya, parni na kayo, tayo kakain na. Husay na are. Tikme are, tikme. Ay, paspas eh. Kain na po.